Hi guys, nanonood po kayo ng Buhay sa Cruise Ship at ito nga pala ang inyong host, si RinellBanda. Ngayon ay pupunta kami sa Rangali Island, Conrad Resort dito sa Maldives.
Rangali Island.
At kasama po natin ang special guest natin ngayon, si Rey. Rey, kamusta? Ang ating kapitan ng tender boat.
Ayos lang. Ayos lang, direct.
So nakalabas ka na ba, Rey? O kahapon?
Kahapon, oo, medyo nung off ako, uh, hindi naman, medyo along the beach lang.
O nakapag-snorkeling ka or swimming? Along the beach. Napakaganda ng island eh, no? Sobra.
Sobra, oo, sobra, napakaganda.
Ayun nga, gusto ko nga sana ipakita sa kanila ang kagandahan ng Maldives, no? Ano, ano bang trabaho mo rito, Rey?
Bridge team, deck watch.
Ah, okay.
At the same time, uh, deck maintenance.
Deck maintenance din.
Maintenance, mostly.
So parang overhaul na rin talaga ng operation. Ano maipapayo mo doon sa mga kagagraduate lang ng B S M T?
Ang masasabi ko sa kanila, kailangan mag-concentrate sila sa pag-ano ng mga papeles, yun ang pinaka-importante.
Ta kami uh, tatakbo na at uh, papakita natin ni, uh, ni Rey yung uh, kung paano siya magmaneho. Papunta na kami ng isla. At uh, may tango-tango kami na.
Sige.
Uh,
Paano mo rin yan? Kasi nandito yung truck ko, nandito yung ano.
guys, malapit na tayo dito sa isla ng Rangali at uh, kasama ko ngayon si Ben, na isang uh, deck boy dito.
Hello! Okay.
O S, O S na siya.
Kaya, O S na ngayon.
Ah, okay. So, na-promoted na siya.
Promoted na.
Congratulations, Ben.
Thank you, thank you.
Oh. No. Grabe ang uh, makina nito. Napakalakas po. Napakaganda. Smooth na smooth, ah, Rey. Oo. Mad Ben. Oh, kita-kita na mamaya.
Thank you, thank you.
Hi, Rup.
Ay, enjoy your day.
Thank you, bro. Saan kaya tayo lalangoy dito? Grabe, napakaganda ng tubig. Ito naman yung pool nila. Uhu, wow. Napakasarap humilata po dito, guys, oh. Ready na tayo para mag-snorkel. Ayan. Solong-solo natin itong paraiso na ito, guys. Ah, guys, dito naman meron volleyball uh, court.
Grabe! Grabe, napakadaming isda. Powdered sand beach. Medyo masama ng uh, panahon ngayon at uh, umuulan na. Oh! Grocery! Tara, basa na tayo. Grabe guys, sinabutan tayo ng ulan. Guys, tara, pasyalan natin ngayon si uh, Ben na nag-aaral ngayon, no? Nag-aaral mo siya ngayon na magmaneho?
Oo. Kailangan maranasan niya kung paano magmaneho din.
Oo. Oo, para kahit papano may karelyebo, di ba? Puntahan natin si Ben. Isa po siyang O S na na-promote, dating deck boy. Ayan na.
Hello.
Nagmamaneho na po siya.
Yan, nagmamaneho tayo ngayon, first time.
Oo. Ben, Ben, may tatanong lang ako, ano?
Ah,
Ilan taon ka na ba?
twenty-five na ako ngayon.
Oh, biruin mo, kailan ka nagsimulang mag-barko? Uh,
Ah, twenty-two.
twenty-two. Uh, paano ka nakapagsimula makapagbarko? Kailangan mo ba ng backer?
Hindi, hindi ko kailangan ng bakit, hindi ko kailangan ng bakit kasi nag-inter-island na ako dati sa atin.
Oo.
Nagsimula ako sa local para ma-experience sa makasampa sa international.
Ah, okay.
Kasi yun yung basehan nila bago ka i-hire kasi hindi sila nag-hire ng fresh graduate. Depende sa ano, kung scholar ka, ganon.
Oo. Oo.
Slow down.
Okay, nalaman na natin kung uh, paano pala magsimula. O hindi pala biro, no, Ben?
Hindi biro kasi isang taon ako sa Inter-Island eh.
At saka,
Like nyo yung Pinoy Travel, Bandirada Boy sa Montenegro.
oo. Oo. Ayos. Palakasin mo naman yung mga loob ng mga bagong fresh graduate, oh.
Oo, sikap lang, sikap.
Oo.
Tiyaga-tiyaga sa pag-apply.
Oo.
Hanggat maaari, apply lang ng apply.
Marami ka bang agency na mga in-applyan, Ben?
Oo, sobra.
Sobra.
Mahigit isang daan yung in-applyan ko bago ako nakapasok dito.
Nakapasok din, no?
Oo. Taon din akong nag-apply, tiis-tiis.
Oo, biruin mo yan. Oo. Tiis-tiis lang talaga.
Lakad. Tatlong sapatos yung napudpud ko bago, <laughs> bago ako nakasakay.
<laughs> Alright guys, si Ben po, ayan, nakita nyo, twenty-five years old at ngayon nagbabarko na, O S na po siya, dating deck boy.
Thank you.
Marami po salamat. Ito po si RinellBanda ng Buhay sa Cruise Ship. Sa susunod po ulit na episode, abangan nyo po yan.